Uh, may chemical dito na tinatawag nilang. Hello and what is up mga boss? Welcome back to our YouTube channel. This is Keeper of the Ts. And for today, gagawa tayo ng ating version ng uh, D I Y bug gel. So kailangan lang natin dito ng Pampers and and container. So start na natin. So first, mabilisan lang. Ang gagawin natin is ikakat natin itong diaper. Yeah. So after nyan, cut lang din natin dito side. So ang kailangan lang natin dito talaga is yung itong sa loob niya. Yan. Itong cotton niya sa loob. So explain ko mamaya kung anong meron dyan. So ayan. Itong kailangan natin. So kuha tayo ng container. Ayan. And ilagyan siya, natin siya ng konting, yan, okay na siguro to. And next, lalagyan lang natin siya ng tubig. So itong tubig na to is kung anong iniinom nyo, okay na rin yun. Halu-haluin lang natin. Kulang. Dagdagan pa natin. So, tansya-tansyahin lang natin. Yan. Tapos, tubig. Yan. So, haluin lang natin. And, meron na tayong bug gel. Yan. Basic lang, no? So, gusto ko lang i-explain kung anong meron dito. Um, kasi ako, dati doubtful ako sa paggamit ng bug gel na, na galing sa diaper. So, nag- nag-research ako kung uh, safe ba talaga na gumamit ng um, bug gel na gawa sa diaper. Kasi meron din yung um, mga bug gel talaga, no, na ginagawa talaga ng mga companies para sa mga feeders. So, nag-search ako and I found out na itong bug gel na to is, yan, no. Kasi yung mga gel na yan, yan. May mga gel-gel siya, no. So, so ito yun. Uh, may chemical dito na tinatawag nilang sodium polyacrylate. So, ano ba yung sodium polyacrylate? It is a
Chemical polymer that is widely used in a variety of consumer products for its ability to absorb uh, several hundred times its mass in water.
So, ayan. Kita nyo naman, di ba? Kanina, mga kwan lang to eh. Mga cotton lang. Pero yung uh, nag-expand siya kasi in-absorb niya yung water. So, good yun. So, kaya siya ginagamit na mga water source ng ating mga feeders. Minsan ginagamit din siya sa gardening. Uh, minimix nila sa potting soil nila, ganyan, para hindi ma-dehydrate yung halaman. So, good talaga siya na water source kasi nag-absorb siya ng tubig. So, ayun nga.
Pero ang tanong, safe ba talaga siya? So according sa M S D S, yung M S D S, it is your uh, Material Safety Data Sheet. Lahat ng chemicals merong M S D S. So ang M S D S, it is a document ng mga chemicals na ginagamit wherein it contains uh, information on the potential hazards like yung mga uh, fire hazard, health hazard, or mga environmental hazard na pwede nilang idulot. So ayun, um, doon din nakalagay din kung toxic ba siya, non-toxic, kung basta lahat-lahat regarding sa chemical na yun. So na-search ko yung M S D S ng sodium polyacrylate and ang nakalagay doon is, ayan, ilalagay ko siya dito. So makikita niyo dyan, it is not considered hazardous. So wala siyang kinokos na unwanted effects or mga hazardous effects. So, so non-toxic siya. So ibig sabihin, hindi siya nagkokos ng mga unwanted effects. So safe siya na gamitin para sa ma- ating mga alaga. So <laughs> ang daming alam eh, no? Importante rin sa paggamit ng um, bug gel na gawa sa diapers is yung storage. Kasi na-try ko yung one time, pinuno ko yung isang, isang malaking container ng bug gel. And ang nangyari, after a few days or weeks siguro na hindi, hindi ko kasi siya nagamit agad kasi konti lang yung feeders ko dito, nangamoy itlog siya na panis. So ayun, uh, kaya ganito na lang yung ginagawa kong bug gel, hindi na siya sobrang dami. Ayan, importante rin pag i-store natin yung D I Y bug gel natin is uh, dapat yung takip niya is may mga vents, you know, may mga ventilations. Ayan, para magsingaw siya or para ma- hindi siya makulob sa loob. Ayan. Ang ginagawa ko sa bug gel na nagagawa ko, pag tapos ko na siyang gamitin, ini-store ko siya sa loob ng cabinet ko kasi doon, di ba, sa cabinet natin malamig and hindi siya directly exposed sa sunlight para hindi rin mag-evaporate yung tubig. Ayun lang. So safe siyang gamitin para sa mga feeders natin. Ayan, hindi sila toxic. It is non-toxic, non-carcinogenic, hindi nag-cause ng cancer, and madali lang siyang gawin. Ayan oh. Yan ang consistency niya. Punong-puno siya ng tubig. Ayan. So, kung marami kayong alaga, gumawa rin kayo ng marami. Pero kung konti lang yung mga feeders ninyo, konti lang din para hindi siya sayang. And importante na uh, malaman natin na itong bug gel na to, hindi to binibigay sa mga tarantulas natin, okay? Hindi siya pwedeng substitute ng tubig para sa mga tarantulas natin. Ang uh, nangyayari kasi, yung mga tarantulas natin, hindi nila nasi- nasisipsip yung tubig dito. So, they end up uh, being dehydrated. And minsan yun ang naging cause ng pagkamatay nila. So, yes, pwede itong gamitin sa feeders, pero no, hindi siya pwedeng gamitin sa mga tarantulas natin. And ayan, ganun lang. Dapat bago kayo gumawa nito, malinis yung kamay ninyo, nagsabon kayo, yung tubig na ilalagay ninyo, malinis din. Okay lang kung anong ininom nyo na tubig, Okay na din yun. Pwede nyo nang ilagay yun. Ayun lang. Uh, kung natuto kayo sa vlog na to, kung na, nagustuhan ninyo, please give it a thumbs up. And kung hindi naman, uh, okay lang din mag thumbs down. Pero mas okay kung uh, thumbs up lang. And ayun nga, kung bago ka lang dito sa YouTube channel natin, please uh, subscribe to our YouTube channel and paki-on na rin yung notification bell para updated ka sa mga i-upload ko na mga vlogs. And thank you for watching. This is Keeper of the Ts. Bye-bye!